Welcome back to my channel. I'm Wilbietv. Nagbablogs nga po ako ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tips tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, yung simbolo pong ganyan. Huwag na rin pong kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pag-tutorial and pag-vlogs ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Bali, ang i-tips tutorial ko po sa araw na ngayon, sa araw na to, ay yung <clears throat> paano mo nga bang pangalagaan yung iyong mata at ano ang dapat mong kainin, ano ang dapat niyong gawin. Tips number 1, para maalagaan mo ang iyong mata, matulog ka ng maaga. Kasi yung mata mo, kapag nagkapagpahinga ka araw-araw ng 8 hours to 10 hours, talagang maganda yung pakiramdam mo, hindi malabo yung tingin mo kinabukasan, hindi nagwiwiri-wiri, then hindi masakit yung ganito mo. Yan po yung tips number 1. Tips number 2, para mapangalagaan mo ang mata mo, huwag kang tumitig sa mga LED na ilaw. Example ng LED na ilaw, yung sa mga ilaw ng motor, ilaw ng bus, ilaw ng mga sasakyan na LED, nakakabulag ng mata yan o nakakalabo ng mata kapag tumitig ka sa mga LED na lights. Ganoon din po sa mga lights na ilaw niyo sa bahay, kung mayroong sobrang lakas ng ilaw niyo sa bahay, pwede po ninyo yung palitan kung sa tingin ninyo ay lumalabo yung mata niyo or pwedeng mabulag o talagang kapag tumitig kayo ay masama yung paningin ninyo. Yan po yung tips number 3. Tips number 4 na dapat mong iwasan, yung magbabad ka sa init ng araw na nakatutok yung mata mo sa init ng oven. Anong klaseng oven? Yung rack oven, yung umiikot, ang ibig ko sabihin, umiikot sa langan ng mga bake line or mga cake, pastries, bread, yung malalaking company na nag-ooperate ng malalaking oven. Bawal na bawal kang sumuot yung mata mo doon, ulo mo kung mag-ahon ka ng rack oven ng tinapay. Isa nakakabulag yan o nakakalabo ng mata, lalo na kapag naghilamos ka at ubinero ka, ay lalabo yung mata mo or pwedeng masira ang mata mo kapag ikaw ay ubinero. Yan po yung tips number 4. Tips number 5, dapat mong iwasan para maalagaan mo ang iyong mata. Umiwas ka sa tamaan yung mata mo ng yung maliliit na bato or yung maliliit na kahoy, din o masukdot yan mata mo ng matitilos na bagay. Alam mo bakit? Ang mata ay napakasilan po niyang mata. Kung sa mga pinag-aralan, nakatuto kayo ng paano ang pag-aaral ng mata, malalaman ninyo, sasabihin ninyo totoo yung sinasabi ko. Example, ikaw ay magsasaka, nag-uuling ka, nagtataga ka ng mga kahoy. Siyempre, pag tinaga mo, may maliliit na nagliliparan na kahoy. Kung pag tinama ka niyan, pwedeng lumabo yung mata mo o mabulag ka. Yun yung sanhi ng pagkadamage ng mata mo.
Or isa ka na nagtatrabaho ka sa kalsada, may mga bato doon, si Brain nagbubulldozer, nagpapalak ka, kung ano pa man gawa mo doon posisyon, lumipad yung mga batong maliliit sa mata mo, pwede kang masirang mata or mabulag, lumabo yung mata mo. Kagaya ng mga alikabok, pwede rin lang lumabo yung mata mo niyan, pero panandalian, ganoon din yung lupa. Kapag yan ay kinalagyan ng lupa or alikabok, maghilamos ka lang sa running water, mawawala po yung pagkapuwing mo ng mata mo. Iwasan mo nga po yan na masungkit ang mata ninyo, din yung mga magpupuyat, yung tamaan ng bato, tamaan ng matitilos na bagay. Yan po yung pangangalaga sa mata ng tama na dapat natin isalang alang. At ito po yung tips ko pa for the last, kumain po kayo ng gulay kagaya ng kalabasa, kagaya ng carrots, at kagaya ng mga mayaman sa vitamins para sa mata. Konsulta kayo sa doktor kung malabo yung mata ninyo. Saan kayo magkukonsulta sa mata?